Balita ito. At kinukumpirma na sa mga oras na ito. Si Comelec Chairman Andres Bautista raw nakipagpulong kay Manong Digong Duterte kahapon o isang araw. At doon nilahad ng mama ang mga nangyari nung nakaraang halalan. Ayon po doon sa aking informante, eh, siya lang may nagwawalis-walis doon sa paligid ng opisina ni Manong Digong. Siguro naman, eh, credible naman yon. In short, yung janitor doon sa kwarto ni Manong Digong, eh, naulanigan niya raw. Ha? Ito ang kwento mga kapatid, ha? Makinig. Eh, sabi raw ni Chairman Andres Bautista, sir, actually, 21 million po yung nakuha ninyong boto. Sabi ni Manong Digong, what the hell? Ano na yung paano? What the hell ni Pangulong Digong? Manong Digong. Sabi, actually, sir, 21 million votes na nakuha ninyo.
What the hell? What the hell?
Oh, yan ang sabi ni Manong Digong. Eh, sabi ni umano ni Andres Bautista, eh, kasi sir, eh, meron pong instruction sa taas na para hindi naman ganun kalayo, kamarder, ika nga, katambak yung kalaban ninyo, inilagay po sa kanya. Ah, ganun?
What the hell?
So, para umabot naman po, sir, kahit paano ng 11 million. So, kung aalisin mo, ibalik mo kay Manong Digong yung 5 million, 21 million daw, mahigit ang nakuha ni Manong Digong, eh di 6 million lang yung nakuha ng mama or less.
What the hell?
Ayun na nga sabi. Sabi raw ni Andres Bautista, ni Comelec Chairman. Eh ano magagawa niya raw? Eh instruction yun. Ngayon, ito napag-usapan tuloy kahapon sa Malacanang, tinanong daw ng mama. Eh kung ako nabawasan na Chairman Bautista, eh paano naman yung Bongbong Marcos? Ano nangyari doon? Eh sagot daw, matic. Automatic. Automatic na bawasan din. Eh, hindi na tinanong ni Manong Digong kung saan napunta raw yung ibinawas doon kay BBM. Alam na this kung saan napunta. Eh kung nagkataon, eh kung hindi binawasan, eh baka Duterte BBM ang gobyerno ngayon. Manong Digong Duterte, BBM ang bise. <laughs> Yun yung sabi ha. Yun yung napag-usapan sa palasyo na ilang oras tumagal. Pero knowing Manong Digong, eh tapos na.
Kaya nanalo naman ha, tambak. Pero 5 million is 5 million na boto ha, mga kapatid. Na sinave doon sa kay Manong Digong. O eh, may plano, may balak silang dayain. Pero overwhelming ho kasi masyado mga kapatid eh. At saka hindi ako naniniwala 16 million lang po yung bumoto. Kahit saan ka kasi pumunta, pumanig, kahit sinong kausap mo, Duterte ang bunganga ng mga tao. Puro nakaganon yung mga kamay, puro Duterte. Kahit saan ka pumunta, sa opisina, sa kusina, ha? Sa boardroom at comfort room, sa kwarto, kung saan pa man, Duterte ang bukang bibig ng lahat ng Mayo. Anyway, tapos na ho yan. Pero, actually, hindi pa. Dahil yung Bongbong Marcos po, abay, meron pong pinafile na protesta at gusto niya ng recount. Eh, sana naman po itong ating kataas-taas ang hukuman, pakinggan po kaagad itong request ng BBM ni Bongbong Marcos para magkaalaman na, di ho ba? At sana naman, hayaan na lang ni Leni Robredo. Eh, para sa kanya din naman ito eh. Kasi pag nagkaroon ng recount, mga kapatid, kung talagang si Leni Robredo ang nanalo, I am sure titigil na lahat ng tao once and for all. Abay, Presidential Electoral Tribunal na bibilang, ay walang bias yan, ay Supreme Court na ang makikialam dyan. O, ano pa sasabihin? Kung talaga si Leni Robredo ang sinabi, Leni Robredo nanalo, tapos wala nang ingay, yung mga BBM siguro tatahimik na. Maging si Bongbong Marcos. Pero habang yan ay hindi pinapayagan, habang yan ay kinukontra ng kampo ni Vice President Leni Robredo, patuloy na magsisigawan at ngangawa ang mga supporters ni BBM, ni Bongbong Marcos. Maniwala kayo. Eh siyempre, sasabihin nila, Sus Mariosep, oy IB, mamaya tatawagan mo nga si Chairman Bautista. Eh kasi nakita siya doon sa Malacanang eh. Eh ano ginawa niya doon? Alangan ba naman nagkape-kape lang sila ni Manong Digong? Alangan ba naman eh nagbeso-beso lang sila? Eh tandaan natin si Andres Bautista, inilagay ni PNoy. Hindi ang tao ni Manong Digong.
Pero balita ko kasi parang gusto magpalipat na ni Andres Bautista sa ibang opisina. Okay, kaya siguro kumakanta na yung mama ng My Way. Yan po ang isa sa pag-uusapan natin. Whether aminin niyo o itanggi ni Chairman Bautista mamaya. Makakausap po natin yung Comelec Chairman. By hindi ho biro yan. Otherwise, kung totoo talaga ito ay 100% true. Kasi nakita nga lang si Chairman Bautista sa Malacanang. Eh, ang tanong, ano pinag-usapan? Eh, sabi nga nung nagwawalis doon sa gilid ng opisina ni Manong Digong, eh yun nga raw, 21 million na nakuha ni Manong Digong. Eh bakit 16 na lang? Eh dahil daw yan sa hocus picus.
Susmaryosep.
Ay, sir. <laughs> Ganun po, pati kayo na hocus picus. <laughs>
Susmaryosep.
Kaya no choice sila. Ngayon naman, ang plano nila, sirain itong administrasyon ni Duterte sa pamamagitan ng destabilisasyon. Sa linya po ng telepono si Comelec Chairman Andres Bautista. Suki po natin ito. Nako. Magandang umaga po, Chairman Bautista, sir.
Ay, magandang umaga naman, Sir Erwin. Long time no talk. Magandang umaga rin po sa lahat ng mga nakikinig.
<laughs> Nako, sir, aba, eh, thank you. Thank you for picking up our call. Pero meron ho ako may naulanigan kasi ako, Mr. Chairman, na kayo ba'y pinatawag sa palasyo, kayo ay napasyal doon sa palasyo, parang naligaw kayo sa palasyo. Nakita po kayo ng nung kaibigan ng kumpare ko, na biyena naman ng kumare ko, na nagwawalis-walis doon sa paligid ng palasyo. Sabi niya, parang nakita ko po si Chairman Bautista sa Malacanang. Ano po ba yun, sir?
Wala po, ano lang po yun. Eh, hindi naman po sikreto yung aming naging meeting ng ating Pangulo.
Aha.
At may mga ibang tao rin na marami po nakakita sa akin at sa amin.
Mhm.